Magandang araw! Yo! Hoy! Um, alam na kung anong ulamin. Ampalaya with egg. Mm-hmm. Hiwa-hiwa. Hiwain natin maninipis. Para meron tayong ulam. Ampalaya with egg. Mm-hmm. Mm-hmm. Kahiwa ng maninipis, pigaan natin na may asin para yung uh, pait niya kahit pa paano mabawasan. Mabawasan yung pait na mararamdaman. Okay. Hiwain na natin. Hiwang maninipis. Yeah. <laughs> Manipis na manipis lang para mabilis pigaan. <clears throat> Okay. <clears throat> Last. Okay. <clears throat> Ayan na. Pigaan ko na asin.
Ah, kunti lang. Malamas-lamas lang ng asin. Mabawas-bawasan lang yung pait na mararamdaman. Yeah. Okay na yan. Linisan na. Ay, banlawan na. Yan. Salang na. Salang na. Salang na ang ampalaya. Ayun o. Lagyan ko lang ng paminta. Para mahangang-hang. Okay. Sige, luto-lutuin ko lang para para ko lagyan ng dalawang pirasong itlog. Okay. Takpan ko lang. Silipin ko lang, baka luto na. Ampalaya. Ayan. Konti na lang. Hmm. Hmm. Lagyan ko na ng itlog. Dalawang piraso lang. Ah. Okay. Luto ng itlog, luto na rin ng ampalaya. Meron pa yung paa ng manok. Initin ko lang. Para sama na sa pagnguya. Yun. Tingnan, baka luto na. Ah, luto na, luto na, luto. Yan o, medyo dumikit na. Ah, ay. Pwedeng pwede na. Hmm. Sarap na ito. Luto na to.
Yun, oh. Ah. Luto na. Kain na na. Ito po, kainan tayo. Kunting ampalaya, kunting kanin, paa ng manok. Aha, dagdag lasa lang yan. Kain na na. Kainan po tayo. Pa. Paa ng manok, dagdag lasa lang to. Pero mas masarap ang ampalaya. Mahal ng gulay ngayon. Yung ampalaya, meron kalaki. eighty bili ko doon. Mahal. Kaso kailangan, ah, kailangan natin bumili. Wala tayong choice. Kundi, bili.
Itong Adidas, ang sarap sana. Huwag niyo mahirap kainin. Tumikim lang ako ng isa, imbis bawal. Kasi soft drinks ang pinanlambot nito. Pero tikim lang akong isang piraso. Isang pirasong pa lang. Pang ano lang ng lasa. Kaya na siguro yun, kahit isang piraso lang. Katikim lang ng isa. Yun. <laughs> Ayun. Solve na ang isang kainan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Lagi po tayong mag-ingat.